Okay, let's go. Ito yung para sa paborito kong apo na si Kid Macho. Wow. Ang laki. Tabunan natin para hindi manakaw ng iba. At dito naman sa banda rito, meron pa yun. Ito naman para sa panganay kong si Mark Lester. Ito. Tabunan natin para hindi manakaw. Ito naman para sa dalaga ko, kay Dana. Wow, bilog na bilog. Tabunan natin, baka nakawin. <laughs> Meron pa dun, oh. Meron pa dun. Bilisan natin. Takbo tayo, takbo. Ito naman para kay Ryan Levy. Ito naman para kay Jason. Meron pa yun, malaki. Balik tayo dun. Ito para kay Janus. Okay. That's all for today's video.